Welcome po sa ating uh, lihim na hardin. Sa araw na ito ay gusto ko pong i-share ang mga videos natin noong nakaraang taon sa ating uh, napakagandang uh, uh, hardin or halamanan. Katulad po ng ating napakagandang uh, mga roses at iba, ibang mga bulaklak dito po sa ating um, hardin or sa lihim na hardin. Hindi na pa nga po ito lihim kasi nakita niyo na po. <laughs> Pinangalanan ko lang po ito na lihim kasi hindi ko pa po ito naipikita noon at sa di din po magpahuli ang mga strawberries na napipik natin at yung mga nag na mga nagbiberding mga damo sa ating paligid. Napakaganda po kung uh, tag, tag-init dito sa Sweden or sa tinatawag natin sa English na summer seasons. At kung um, gusto po ninyong makita or masubaybayan ang mga kaganapan dito sa ating hardin, ay huwag po ninyong kalimutang uh, mag-subscribe sa ating uh, YouTube channel Lihim na Hardin para ma-notified po kayo sa mga darating na mga videos na i-upload ko. At uh, sana po ay mag-enjoy po kayo sa ating mga nagagandahang mga bulaklak. At um, sana po ay um, samahan po niyo ako hanggang matapos ang hardin or ang <laughs> video na ito. Nabubulol po ako na magsalita ng Tagalog, so pasensya na po muna kayo. Ito po ang ating mga roses na mayroon tayong mga pulang mga petals at puti. Ito yung favorite ko po, yung, yung pula, kasi ano siya, mahaba. Hanggang maabot na siya ng ating uh, rooftop o bubong. So, uh, um, at uh, kung um, mag-subscribe po kayo, makikita ninyo kung paano ko po sila inalagaan at tinanim. Uh, sa, sana po ay sa susunod or sa darating na uh, tag-init or summer ay uh, ganito din po siya kaganda ang ating mga uh, hardin o ating mga bulaklak. So, ayan po rin ang paborit, isa sa pa, paborito ko po sa ating um, garden or hardin. <laughs> Ang itong mga ano, puting rosas. Napakaganda po at uh, ipapakita ko rin po sa inyo kung paano ko siya uh, na-prune or paano ko siya ikakat para dumami ang kanyang mga bulaklak at parang ano po siya, uh, walang katapusang uh, pamumukadkad, at kung mawawala or mamamatay na yung malalaki, mayroon na po pong, mayroon na pa pong siyang susunod na mga uh, petals na ano, mag-o-open. So kung gusto po ninyong matutunan na ang kung paano ko inalagaan ang mga roses na ito at lahat, ay kahit ano pong tanim ko ay uh, sa sinasabi ko na po, mag-subscribe po kayo. Salamat po. At ito ang mayroon din po tayong mga yellow na roses. Yan po ang mahirap alagaan yung yellow kasi ano siya, napaka-sensitive niya. Gusto lang niya kasi mag-isa siya sa kanyang tinatatayuan, kaya talo po siya ng puti. At kung mag-ano po sila, mag, mag ano, itatabi mo siya sa puti, yung yellow ay magiging pink or natawag na light pink. Yan po ang mga clematis natin. Napakaganda po nat ng ano, ng mga flowers niya. Ganon din po, uh, katulad ng mga roses, eh, pinoprune din siya or pinuputol yung mga uh, mga patay or mga hindi healthy na mga part para ano po yung mga bulaklak niya ay patuloy po na ano, umuusbong araw-araw. At iyan po sa isa sa mga clematis ko rin, yung parang corona. <laughs> Napakaganda po ng kanyang bulaklak at uh, yan po ang uh, tinatry kong dumami ngayon. So sana po ay um, mag ano tayo successful sa mga uh, itatanim natin na mga clem, ano, clematis tawag niyan. Ayan ang mga roses natin. Ganun din po siya, pulang-pula na roses na yan po ang uh, mahi- hindi mahirap alagaan. So at namimiss ko rin po mamasyal sa ilog. Ito po ang ano, yung ilog na pinuntahan namin. Yan po ang kinukuhanan nila ng mga bato na ginagawang mga bahay at metal. So ay yung tubig niya ay medyo malalim na rin. So um, excited na po akong naipakita sa inyong muli.
Uy.
Ang uh, sana makapunta kami doon ulit. At ang pinaka-importante sa akin ay ay yung mga bulaklak ko. Ito yung isa sa mga bulaklak na nakalimutan ko ang pangalan. Ayun, mayroon pa tayong bulaklak na mga blue na parang bilog.
Wow, may purple.
So, at na mamamasyal po tayo sa ano, sa park para ipakita ko po sa inyo ang uh, nagagandahang mga bulaklak doon sa kanilang mga hardin. At ang lihim na hardin ay laging lumalayas. <laughs> Mas namamasyal po sa iba't ibang part ng mga uh, lugar na kung saan may marami silang mga tanim na mga bulaklak katulad ng mga botanical garden. So na, napaka-excited ko sa darating na summer kung ano po ang maipakita ko sa inyo na mga lugar. At kahit hindi pa po tayo makapunta doon ay mayroon naman po tayong napakagandang lihim na hardin. At mayroon po tayong mga apples. Yan mga apples ng neighbors namin. <laughs> Sa, mayroon akong apples pero mga green lang po siya. So, na-video ko siya kasi sabi ko ang napakaganda naman ng kulay. Parang wish ko na bumili ng ganyan para itanim ko sa ating lihim na hardin. At sa mga park, mayroon silang mga fountain. Napakaganda po at tahimik at masarap pong ano, mag-relax. So, pagod ka na sa pagtatanim. <laughs> At sa ito rin po sa pinakamagandang lugar na puntahan namin na napakaraming tawag sa atin yan, sibuyas na bulaklak. Or natawag nila na tulips. Iba't ibang klase din po dito ang tulips nila. Mayroong light yellow, may orange. At mayroon din siya na ano, um, puti. Pero ang popular dito sa Sweden ay yung mga yellow na flowers saka red. Napakaganda po itong lugar na puntahan namin at uh, sana po maulit. <laughs> Ito yung mga tulips din na uh, yun ang mga uso na tulips uh, mula sa ano, Hollands. Tinatawag nila na ano, yun nga tulips. Yun talaga ang totoong tulips na napakaganda, ang napakalaki ng petals. May mga yellow din sila, puti, pula, orange. At yan ang pinaka unusual na mga flowers na hindi ko kasi nakalimutan ko yung mga pangalan. Ayan mga bulaklak ng ating mga apples. Napakaganda po siya. Napakabango sa umaga. Namumukadkad. So, excited na po talaga ako na dumating yung uh, summer ulit at tag-init. Yan po ang ating sirin na tinatawag dito. Ewan ko ano po yun sa, sa ating salita, ang sirin. Pwede po siya na iluto at gawing juice. Yung mga bulaklak na yan. Napakasarap. Pero kailangan na ano, maraming mga asukal na ihalo daw. Hindi ko pa nga na-try magawa ng juice. Pero yung kaibigan ng ano, ng mother-in-law ko ay gusto niya po yung ganyan na mga flowers na gawa niyang juice. Hindi ko pa siya natikman. Masarap daw, <laughs> pero ewan. Nakita ko rin sa iba-ibang channel ng YouTube channel ng iba na ginagawa nilang juice yan, pero hindi ko pa talaga na, na ano, na try. So hopefully this coming summer ma-try natin na gawing juice ang ano, ang flowers na ito. Napakarami po natin dyan sa ating lihim na hardin.
So, uh, excited na po ako talaga na makasama kayo sa sunod na tag-init or summer seasons. Yan sa mga isa sa mga bulaklak natin na hindi ko alam ng pangalan. Yan. So, napakaganda yan ang iris daw, iris or iris. So, kung sino po, po dyan nakaalam ng mga pangalan ng ating mga flowers, eh, mag-iwan po, mag-iwan po kayo ng comments. At uh, uh, isa-shout out ko rin po kayo. Yan ang tinatawag sa atin na pitimini. Yung dito tawag niya ay wildflowers or wild roses. Napakaganda po. Ayan guys, sana nagustuhan po ninyo ating video. Ito po ang pulang bulaklak na malapit sa puti. Ang iba ay nagiging pink. Nag-pollinate yata. So, uh, napakaganda po ng mga kulay. At sa sinasabi ko na sana sa susunod na taon ay ganito rin po ang itsura ng ating mga roses sa gilid ng ating bahay. Napakaganda po talaga. At sa ulitin po, huwag kalimutan na mag-subscribe para ma-notified po kayo sa ating mga susunod na mga video. At um, sana po magkita po tayong muli. Ayan po ang ating mga chamomile or chamomile sa English. Napakaganda po ng kanilang mga bulaklak. Malalaki po ang petals. Binili ko po yan sa store at sana ay bumalik po siya sa susunod na taon. At patuloy po tayo sa pag-iikot sa ating napakagandang uh, hardin o halamanan. Ito po yung mga wildflowers ng Sweden. Napakaganda po na kulay rosas at may mga yellow din po na wildflowers.
Very beautiful nature, guys, as you can see.
Mga ano po yan siya, eh, mga damo, pero ang gaganda ng mga bulaklak.
Wildflowers anyway.
So, uh, ayaw ko siya pong putulin. <laughs> Hinayaan ko lang siya kasi napakaganda pong tingnan sa summer.
Beautiful.
So, uh, para kang nasa uh, Garden of Eden. <laughs> Sana po, uh, huwag kayong uh, magsawang manonood. Uh, sana kagaya po kayo sa akin. Mahilig po ako sa mga bulaklak. Siyempre, ang gustong manonood, siyempre, ang gustong-gusto ng mga flowers. Or masasabi natin na flower lover. <laughs> Flower. Napaka-yellow po. Nandun po sa ating ano, table sa labas ng bahay. At meron po tayong mga strawberries. Napakaganda po ng kanyang mga bulaklak. At uh, malapit po, malapit na po nating maano, harvest ang ating mga strawberries.
At uh, itong mga blue na bulaklak ay matatagpuan pa ito sa Kastilyong Buhangin ng uh, Sweden. Kalimutan ko <laughs> ang lugar na napuntahan ko. Napakaganda po. Marami pa ditong mga blue na bulaklak na mahirap pong matatagpuan sa Pilipinas. So, napakaganda po at kamangha-mangha po ang kanyang mga kulay.